Eto. Nadali tayo. <laughs> Nadali tayo ng hiram. Ayan oh. Hiniram yung ating A D B. Hindi naman siya nasemplang, natumba lang, na outbalance. Ayan, natumba. Ayan oh. Basag ang fairings. Gas-gas dito. Buti mayroong kaso yung likod. Ayan, basag din dito. Gas-gas. Tapos natanggal yung kanyang,
Bali na nga yan eh.
ayan oh. Pero sagot naman niya pagpapalit. Update na lang natin pagka napalitan na at kung saan bibili ng pamalit.
Oo nga, natanggal pala siya.
Okay. Pero umangat yung mga fairings dahil sa pagkatukod dito. Nabasag. Okay. Paayos na lang natin. Ayan. Tapos mabingi din yung ano. Mabingi. Buti hindi nadali yung signal light. Ay. Lumuwag na rin pala dito sa ilalim. Kailangan higpitan. Ayan. Higpitan mo natin, baka mahulog na yung ating tornilyo. Ito pala yung mga dinagdag, hindi ko na isama sa video natin. Ayan. Para mas makita yung likuran natin.